Makakasama natin si Dr. Eugene Mende para maipaliwanag sa atin ang tungkol sa feeds and feeding.
Ang B-MEG Premium Hog Pellets ay may Lean Plus Technology. Itong dahilan ng mabilis na paglaki, mabigat, siksik na laman at superior meat quality. Sa paggamit ng B-MEG Premium Hog Pellets mula booster hanggang grower 2, tiyak na mas magandang kita. Sa panahon ngayon, alam na ng mga mamimili ang magandang karne, mamula-mula at manipis ang taba, kaya mas preferred ng mga biyahero ang pinapakain ng B-MEG. Bago ang lahat, inyong tatandaan na dapat unti-unti ang pagpapalit o pag-shift ng pakain upang huwag magbigla ang baboy. Ibigay ang B-MEG Premium Piglet Booster Feeds from day 5 to day 20 at ang B-MEG Premium Hog Pre-Starter Pellets from day 21 to day 50. Ang foundation feeds ng B-MEG Premium Hog Pellets are designed to give ideal nutrition to your pigs. Ito ay may complete nutrients for your piglets.